Katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, namahagi si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng tulong at ayuda sa Digos City. Sa ceremonial turnover ng Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolks and Families o PAFF, sinabi po ng Pangulo na batid ng gobyerno ang hirap na dinaranas ng mga magsasaka at mangingisda. Kaya tiniyak po niyang nakaalalay ang pamahalaan sa kanila. Si Regine Lanuza sa report. Rise and Shine, Regine.
Natuyo na ang mga pananim na mais ng magsasaka sa Davao del Sur na si Erlinda Magudar dahil sa grabeng init na dala ng El Nino. Dahil ito lang ang pinagkukunan ng pang-araw-araw na pangangailangan, kinailangan din nilang mag-uling upang kahit papano ay may makain. Kaya naman lubos ang tuwa ni Erlinda na isa siya sa naging benepisyaryo sa tulong na binigay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng kanyang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families.
Pasalamat lang ko kayo og dako. Kahit lang. Kay tungod sa iyang tabang sa amoa nga bugas o kwarta nga 10,000.
Nagpapasalamat din ang mangingisdang si Leo Juarez Sr. na nakatanggap din ng 10,000 pesos na ayuda mula sa Pangulo. Lalo't hirap din silang makabawi dahil close season na.
Salamat kayo sa iyang gitabang sa amoa nga mga katawhan nga kami nga isip usa ka mananagat o farmer bang uban nga iya ming gitabangan ani. Dako na kay ni siyang tabang namo.
Nagpapasalamat din ang lokal na pamahalaan sa tulong lalo pa at malaki talaga ang naging epekto ng El Nino sa Davao del Sur, kung saan mahigit 50 million pesos na ang danyos.
10,000 pesos each for 10,000 people. I think if you multiply that, that's around 100 million pesos. So very, very big help.
Samantala, sa Davao Occidental naman ay halos natuyo na ang mga lupa, kaya nahihirapan din ang kanilang mga magsasaka.
10,000 pesos each for 10,000 people. I think if you multiply that, that's around 100 million pesos. So very, very big help.
Alam mo, sa mga ginagawa niya, wala na talaga akong masabi. He is the best president so far.
Ayon naman sa Pangulo, whole of government approach ang kanilang ginawa. Dahil maliban sa kanyang dalang tulong, kasama rin niya ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of Trade and Industry o DTI, Department of Agriculture o DA at iba pang ahensya ng gobyerno. Namigay din dito ng mga kagamitang pangsaka at pangisda. Gusto ng Pangulo na umunlad pa ang pamamaraan ng mga magsasaka at mangingisda sa lugar.
Mahalaga ang pagkakaisa ng bawat Pilipino para sa mas mabilis at epektibong tugon sa El Nino at upang mapaghandaan ang nakakaambang panahon ng La Nina.
Inabisuhan naman ng mga LGU sa mga benepisyaryo na gamitin sa tama ang tulong na naibigay sa kanila upang umunlad naman ang kanilang buhay. Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.